Hello mga kadudes! Welcome and welcome back to my channel, Charis. It's Medja again, and for today's video ay sasamahan niyo na naman ako sa aking Friday ganap. Dahil nga Friday ngayon ay napag-isipan kong maglaba ng aking pillowcase at ng aking kumot. Pagpasensyahan niyo na yung aking unan kung ganyan talaga yung kulay niya dahil hindi ko alam kung ilang tao nang gumamit niyan. Huy! Katatapos lang namin ito maglinis sa baba at umakyat naman ako dahil nga ay may plano nga talaga akong maglaba ngayon. Dahil nga tulog pa nga yung mga tao dito sa bahay ay gagawin ko na kung ano yung gusto kong gawin. Oy! May paganon ang kadama niyo. Sinisilip ko nga si Sharon Cuneta dahil nga nandito na naman nga siya sa kanyang paboritong lugar. Ang laki nga ng pinagbago sa mga buhay-buhay namin dito ngayon dahil nga wala na dito si Madam H ko. Noon nga ay times twenty pagising ko pa lang sa umaga ay stress na ako. Ngayon naman ay times ten na lang. Pagkasalang ko naman ng aking mga labada mga kadudes ay bumaba naman ako dahil nga inutusan pala ako ni Madam Dami na gumawa ng Arabic coffee. At nung narinig nga niya mga kadudes na nandito na nga ako sa kusina ay ayan, biglang sumulpot na naman at kung ano-ano na namang pinagsasabi. Ganito talaga yung madamdamin ko mga kadudes kapag ka nandito ako sa kusina ay talaga namang hindi talaga ako tatantanan. Hindi ko nga alam sa kanya mga kadudes kung bakit ay talaga namang gustong gusto niya talaga makipagkwentuhan sa akin. Minsan naman ay nakikipagkwentuhan naman ako sa kanya pero talaga namang may mga panahon talaga na ayaw ko talagang makinig sa kanya or ayaw ko talagang makipagkwentuhan. Lalo na't kung ikukwento niya naman yung mga nangyayari ng mga kahapon, ng mga naisang araw, yan, reklamo na naman ang reklamo at ay talaga namang ma-stress lang naman talaga ako kapag ka nakikinig ako sa kanya. Wala naman kasing bago sa mga reklamo niya mga kados dahil nga kung hindi dahil sa asawa niya, dahil sa mga anak niya, or kung hindi dahil sa mga pagkain. Minsan nakikinig ako sa kanya at nakipagkwentuhan ako sa kanya at kung ano-ano na naman yung mga aming topic. Pero hindi sa lahat ng panahon at hindi sa lahat ng oras na nasa good mood ako. Lalo na't galing ako sa pag-iisip ng aking mga problemang napakadami at sandamakmak na problema. At dagdagan niya pa talaga ng mga reklamo niya sa buhay at talaga namang punong-puno talaga yung utak ko at hindi na talaga ako magsasalita. At kapag ka alam niya namang wala ako sa mood ay hindi niya naman ako piliting makipag-usap sa kanya at minsan ay tinatawag pa rin niya ako at talaga namang pupunta pa rin dito sa kusina. Kasi tayong mga O F W ay may mga sari-sarili din tayong mga problema at ayaw nating dumagdag pa yung mga problema nila sa atin.
Anyway mga kadudes, tapos na pala akong gumawa ng Arabic coffee at ito, magkakape na muna ako habang hindi pa ako inuutusan.
Naubos na pala yung aking Nescafe mga kadudes at nakalimutan ko pa talagang sabihin kay Baba Ho. Makikiinom nga ako ng kape ni My Enemy mga kadudes dahil napakadami niya namang kape at hindi niya naman siguro namalayan na kinukunan ko yung kape niya.
Huy.
At eto na nga mga kadudes, nagkakape na ang person. Ewan ko ba, bakit kapag ka nagkakape talaga tayo ay talaga namang napakalalim ng ating mga iniisip. Wala mga kadudes kung anong mga problema yung iniisip ko dito sa bandang ito dahil nga napakatagal na nitong video na to.
Natapos na nga akong magmuni-muni dun sa may lutuan namin mga kadudes at eto lumipat na naman ako ng pwesto.
Ewan ko ba mga kadudes kung nagkakape talaga ako ay paiba-iba talaga ako ng pwesto at kung saan-saan ako nakakarating. Huy mga kadudes, isang cup lang yung kape ko pero aabot pa talaga yan hanggang mamaya.
Uy.
Napakadami ko na ngang naisip mga kadudes pero wala pa namang utos kaya eto gagawa ko ng coffee ni my enemy. Ko ba mga kadudes kapag ka nagpapagawa nga siya ng kanyang kape ay papalagay nga niya sa ref?
Me. You're ugly.
Reply like I'm replying my husband.
<laughs>
I'm not beautiful.
He did not answer me. He was good. Maybe he gets shocked also by himself. <laughs> He's not about to talk that one. It's just only in his mind, but he get his tongue. If not just understand.
Uh-oh.
Gusto na naman ng kaming isama ni Baba Hot mga kadods. Hindi pa siya dumarating pero parating na galing masjid. So nagbihis na si Madam Damin ko tapos nailak ko na din yung, yung kwarto ni Baba Hot ko. Pero ayoko talagang sumama. Alam niyo kung bakit. Hindi <laughs> naman kasi ako masaya dun sa, sa lunch. <laughs> At saka sasakit yung ulo ko kapag ka sasakay ng sasakyan. Tapos, hindi naman mainit, hindi rason na magkasakit yung ulo ko dahil mainit. Dahil nung nakaraan, eh, mainit, sasakit talaga yung ulo ko kapag ka lumalabas ako mainit. Malamig ng panahon ngayon. Kaso nga lang, eh, mahihilo nga ako kapag ka mag, uh, ano ko ng ano, sasakyan. Mahihilo talaga ako, hindi ko alam kung bakit. At saka ako lang naman din yung magsasuffer pag uwi dito sa bahay. Kasi may uh, haharapin akong trabaho, tapos galing labas, tapos sakit yung ulo mo, 'di ba? Ako lang din naman yung mahihirapan, hindi naman sila. Pero i-try kong magpaalam na hindi na lang talaga ako sasama ba. Kay mag-vacuum na lang ako or maglinis na lang ako ng bintana dun sa may sala. Kasi matagal na din hindi nalinis yun. So sinabi ko naman na kay Madam Damin kanina, kaso nga lang hindi ko alam kung papayag sila. Madami din akong labahin ngayon. Sana talaga ay iwan na lang talaga kami dito sa bahay. Di bali nang magluto ako ng itlog or magluto ako ng Indomie. Pareho lang naman, hindi ako mabubusog pagkasama sila. <laughs> Hala, dumating na.
Nagtatawag na sila. Wala si Sharon. Tinawag si Sharon. Tapos na pala yung labada ko. Pero hindi pa tapos yung dryer ko. Na lang. Antayin ko si Sharon kung anong balita. Narinig ko si Baba Hot dun sa labas. Nagpipipipi. Nagsisibato. Meaning nun, tinatawag na yung mga tao dito sa bahay. Kaso nga lang, hindi ko pa alam. Hindi ko pa alam ang news. Parang hindi na kami kinukulit. Naghingi yata ng abaya si <laughs> si Madam Damin ko. Papakita ko sa inyo kung saan ko gustong maglinis ngayon. Dapat nung nakaraang linggo pa pero hindi ko nagawa kasi nga sinama kami sa labas. Tawag. <laughs> Tumatawag. Tumatawag sa number ko. Tapos tumatawag na din yun sa ano. Naririnig ko yung nagre-ring yung cellphone ni Madam Damin. Tumatawag dito sa number ko. <laughs> Ayoko. Kami pa nga niyaya, kami pa yung ayaw. <laughs> Juicy. Andyan na sila sa baba. Umalis na. Dito, dito. Dito ko gustong maglinis. Yan, may ano pa. Kasi may mga tae ng, ang lamig ng panahon. May mga tae ng ano. Ng ala, nasira na. Mga tae ng kalapati. Pakadami. Yan. So gusto ko maglinis dito kasi nga nakikita nila palagi. May lamok. May lamok. Nakita niyo ba yun? Yan, umalis na sila. Nawala na yung dalawang sasakyan.
Alam niyo mga kadudes, at first, tatlo kaming hindi gustong sumama. Ako, si Sharon Kunoto, tapos si Khalid. Tapos nasa labas na sila, tinatawag nila sa, si, ano, si my enemy. Eh, ayaw ngang sumama din. <laughs> Tapos na, uh, inano nila, pinasama talaga nila. So ayun, bumaba, nagmamadali. So umalis na silang lahat. And then, nagugutom ako, kakain muna ako. Magluluto ako ng itlog. Tapos, tsaka ako maglilinis doon. Tapos, mag-vacuum ng mga sofa. Yun lang naman yung, yun lang naman yung gusto kong gawin ngayon kapag ka wala sila dito sa bahay. Kasi nga, kapag ka nandito silang lahat sa bahay, hindi ako makagalaw. Kasi nga, gagawa ako ng ganito, mag-uutos naman si ganyan. Tapos, hindi ako matatapos. So, ayun. Gustong gusto kong maglilinis na wala silang lahat dito sa bahay. Kasi walang utos. Papakita ko muna sa inyo yung biniling, ano, refri, ano? Hindi yan ref. Freezer. Pakita ko sa inyo yung biniling freezer ni Baba kahapon. Kasi nga nasira yung isa. Hindi ko alam kung bakit nasira. Buti na lang nakita ni Sharon ko na kahapon nung nagkakape siya. Hindi, nagsasyahe pala. Kasi hindi naman siya nagkakape. Nakita niya na, bakit walang ilaw yung ganito? Ganito yung itsura niya. Pero maliit siya. Maliit, parang dito lang siya. Walang ilaw yung ganito. Tapos pagkabukas, pagkabukas ko, ala, hindi siya malamig. Tapos, paano na siya? Pa, pa-defrost na yung mga ano, yung ice niya. Malam, medyo malambot-lambot na yung, yung isda. Kasi freezer yun ng mga isda. So, yun sinabi ko kay Baba. Tapos, change, change ko pa yung mga, yung ito, yung, ano to? Change, change ko pa, baka kako, ito yung problema. Tapos, subali pa rin. So, ayun, sinabi ko kay Madam Dami, tinawag ko siya. Tapos, siya na yung nagsabi kay Baba Hot. And then, uh, pumunta din si Baba Hot dito para i-check talaga kung ano talaga yung problema. Tapos, pinakita ko, si, pinakita ko sa kanya. Tapos, sabi ko na lang, tatanggalin ko ba yung loob? Tapos, ipapaayos ito sa labas. Kasi nga, ganyan naman sila kapag may sira dito. Ipapaayos nila sa labas. Sabi niya, hindi niya daw ipapaayos. Uh, aalis siya, bibili siya ng bago. So, ito na yon. Ito na yung ref. Medyo classy siya tignan, no? Kasi hindi siya katulad nito. Parang hindi ito magpuput. Tignan nyo naman ito. Ito kasi yung pinakalumang. Tingnan, ng itim-itim. Kahit anong linis ko, kutkutin ko pa yan. Hindi na talaga yan matatanggal. Tapos ito, parang feeling ko, hindi siya. Ibang ano to eh. Tingnan nyo, shiny. Parang aluminum. Tapos, sabi ko kay Baba, pwede bang dito ko na lang ilagay yung mga karne kasi mas madami yung karne kaysa sa isda. Sabi niya, sabi niya, ikaw na bahala. So, dito ko nilagay yung mga karne. Kasi napakadaming karne. Ayan.
Tapos maganda dito, nilipat ko na yung mga warag-warag. It's not warag, yung mga rugag. Nilipat ko na dito yung mga panggawa ko ng mga sambusa, mga mutabak, ganun. Para isahang ano na, lagayan na. So, napakaganda niya. Gustong gusto ko to kaysa nung unang ref namin. Hindi ref, oy, freezer, freezer. Yan. O, diba? Nag-aano na kami. Nag-asinso na among kusina. Pero, yung drawer namin, tignan nyo naman, sira. Mm. Isang taon na nakalipas simula nung sinabi nila na magpapalitan ang kitchen. Hanggang ngayon, hindi pa napalitan. Tapos mga six months na din, ah, seven months na din, yung sinasabi nilang magpapalit din ng sofa. Hanggang ngayon, hindi pa. Magra-Ramadan na. Sabi nila, sabi nila, ano sabi nila? Kalimutan ko. Sabi nila before Ramadan, napalitan na daw yung buong kitchen. Tapos napalitan na daw yung buong sofa. Pero wala namang nangyayari. Wala eh. Hindi ko alam kung bakit. Basta yung, ay, ang gulo nila. Ang gulo nila kausap. Charis! Init ko na lang yung natirang pagkain kahapon. Ito may natirang rice, tapos yung okra na niluto ko kahapon. Para kay Printita, iniinit ko. Tapos nagluto ako kahapon ng atay ng manok. Tapos yung, ano, atay at saka yung maliliit na ganito. Hindi ko alam kung anong pangalan niya, pero tinatawag sa Arabic na kawanis. So, ayan yung kakainin natin for today's video. Chay. Kain po. I finished. She will call you. Come on, video me.
Video me.
Okay. You want? Where is Ahmad?
We are going.
Sharon, hold it for me. Where is Ahmad?
Ah. Mashallah.
But it is not good. Feed duck duck.
Yan, nagpabili si Babahot ng half na manok. Tinatawag nila itong Dejaj Shawaya. Tapos, as usual, Bukhari rice or kabsa. Pagka-uwi nila madam kanina, dalawa lang sila na uwi, yung tatlo hindi. Nagsasyahe na naman yata sa labas. Tinanong niya kaagad kami kung may hinatid ba ng pagkain yung driver. Sabi ko wala. So ayun, tinawagan nila tapos nagpabili. Eh, kaya pala hindi, kaya pala hindi bumili ng pagkain. Wala palang pera. Naubos na pala yung, naubos na pala yung pera na binibigay ni Baba sa kanya para pang bili-bili na, pa konti-konti, ganun. So wala na. Nagtaka si Baba kung bakit hindi pa dumating yung pagkain namin. Sabi ko wala mang dumating na pagkain. Tapos ayun, tinawagan niya. So ito na, nakakain ako ulit para mamaya hindi na ako magdi-dinner. Tama ba yun? <laughs> So ayan, kain po. Nakakatakam. Hindi, ayoko sanang kumain para mamaya na sana tong dinner. Kaso nga lang natatakam ako. Tingnan nyo naman na. Tingnan nyo naman. Napakasarap ng rice na to, as in. Ito yung favorite ko na rice compare dun sa pula. O see, lamon pa more, nagitaan ni Ron. Panalo, ang sarap ng kanin. Ang sarap ng timpla, sobra. Mm. So yummy. O A na akong O A, basta masarap siya as in. Nagdagdag pa ako ng kanin. Pinaglinis ko doon kanina sa ano. Hindi ako naka-gloves kasi nga naubusan kami ng gloves. Nahugas naman ako ng kamay. Mm. Ang sarap.
Yung aking labada. Kasi pag nandito na yung mga tao sa bahay, hindi na ako magalaw-galaw dun sa baba. Dito na ako sa taas kapag ka ganitong Friday. Bababa lang ako kapag ka tatawagin nila ako. So, busog ako. Parang gusto ko matulog. <laughs> Tamad! Tamad! Yan ang tamad. Hahangunguin ko itong aking nilabhan kanina. Kasi lagay ko yung nilabhan ko kanina din. Mga damit nila pa ni tita. Tsaka madamdamin. <laughs> Humanog ka on. Ligid-ligid ayan murag baboy. <laughs> Murag way trabaho. Murag way plansyahon. Murag way gilabahan. Ha? Ligid-ligid ayon. Hello mga kalods, it's already twelve ng umaga. Umaga na kasi alas dos na. So, kakaakyat ko lang kasi nag-YouTube pa ako. Wala akong data for today's video. dose na pero ayan, lemon is life. Ayan. Binigyan kami ni my enemy ng tigi-isa ni Sharon Konoto kasi lumabas silang dalawa ni Madam kanina mga alas otso ng gabi. Tapos pagbalik nila, alas nuwebe na sila nakabalik kasi sobrang traffic daw. Hindi ko alam kung anong sadya nila sa labas. Tapos pagbalik nila may dala silang shawarma. So ngayon ko pa lang siya kakainin kasi nga kakaakyat, kakaakyat ko lang. So ayan, kanina pala, buti na lang talaga eh hindi kami sumama ni Sharon Konoto mag-lunch sa labas kasi doon din sila pumunta sa pinuntahan namin nung Friday. So, ayun, sabi ni Madam pagka-uwi niya, buti na lang daw hindi kami sumama kasi pareho lang daw yung, yung pinuntahan nilang restaurant. Hindi daw masarap yung pagkain. Eh, hindi pagkain yung nandun eh, parang ano, salad-salad. Doon sila pumunta sa Laila. Laila. Mm-mm. Basta yun yung pangalan ng restaurant. So, ayun. Bye-bye and uh, good night. Uy!